Okay, magbibigay po tayo ng tips paano lilinis yung katawan, paano matatanggal yung mga toxins, basically magiging mas healthy. Ito kasi talaga dahil sa mga kinakain natin, mga baboy, baka, junk food, di ba? Minsan maraming nagiging sakit. Paano malalaman na medyo quote-unquote madumi na o marami ng toxin sa katawan? Ito yung mga possible na senyales. Yung lagi kang constipated. Siyempre, mas gusto natin regular ang dumi mo. Laging may bad breath, body odor. Minsan, baka masyadong spicy o biglang tumataba ka. O yung pag-iisip mo, medyo may brain fog ka. O nagkakaroon ka ng mga rashes. Okay, pwede rin yan. Hindi makatulog, nalalagas yung buhok, puro arthritis, masakit yung katawan. So, ito yung parang detox natin. Actually, matagal ko na ito ginagawa, pero lately, mas ginagawa ko siya. Siyempre, pag tumatanda tayo, i-try natin. Siyempre, yung dugo natin, yan ang nagdadala ng mga oxygen, hormones, clotting factor. Diyan dumadaan lahat, eh, mga sugar, mga fats. Kaya pag malinis yan, di ba? Pag malinis ang tubo, maganda tubo ng puso. Hindi magbabara, hindi maha-heart attack, hindi mamamatay. Maganda yung daluyan sa utak, hindi ma-stroke, di ba? Kasi hindi natin makikita yan eh. Di ba? Depende sa ginagawa natin. Blood, pang transport, pang protection, may white blood cell, pang regulate ng katawan natin. Yan, oh. Basically, ito na, binigay ko na yung basic tips, di ba? Maraming tubig, siyempre, gusto nyo mag-lemon water, mas lilinis ang katawan. Mamaya, tuturuan ko kayo ng mga juicing. Maganda rito mga juicing. Green tea, ayan, no? Iwas sa mga sweets. Pawis, pawis. Pero ingat din sa pawis. Ayoko rin sobrang pawis. Baka ma-dehydrate ka, masira yung kidneys, mag-kidney failure. Kung magpapawis sa atin, sobra init, mas maganda mag-exercise nga sa malamig eh. Kung sa mall na lang kayo maglakad eh. Drink more water, bawas karne, bawas baboy, baka. Tingnan natin kung kaya nyo. Eat more, more fiber, stress less, and tulog. Isa-isahin natin. Tsaka yung liver at kidneys natin, naglalabas din yan ng mga dumi sa katawan. So, makakatulong yan. Yan, oh, nagre-remove ng kidneys at liver ng toxin sa katawan. Ito sa pag-ihi, sa pagdumi, dyan lumalabas. Kung titingnan nyo, magugulat kayo, yung hindi kumakain ng baboy, baka, ayan oh, lalo na yung mga vegetarian, mas mahaba buhay nila, 6 to 10 years. Okay, mas payat sila. So, dagdag buhay. Kaya nga yung mga Seventh-day Adventist may pag-aaral, eh, mas mahaba buhay. Yung meat eaters, araw-araw, taba, lechon, baboy, ano pa ba, sisig. Favorite natin, fast food, fried chicken every day. Ayan, no, 2 times nagkakabara sa puso.
Tignan nyo to. Pag beef ang kinakain mo at beans, tignan mo karne, red meat o gulay. 20% ng protein pareho. Okay, may protein sila. Pero ang steak, 80% ng calories niya, puro taba. Saturated fat, bad fat. Pag ito naman, halos walang saturated fat, 5% na puro siya complex carbohydrates, hindi nagpapataas ng blood sugar. Ito may hormone pa. Ito pampataas ng cholesterol pa, yung karne. Ito may steroids pa minsan, may antibiotic pa, kung ano-ano ini-inject sa baboy, sa baka, kaya hindi na nga maganda. Ito nakaka-constipate, walang fiber. Diba? So, lalo maimbak yung dumi sa tiyan, eh baka magdikit-dikit yan sa colon natin, maging colon cancer pa. Mahal pa. Pero pag gulay ka, baba cholesterol, maganda sa puso, maraming fiber, gaganda pag dumi mo, 'di ba? Pag organic, eh, pag mga tanim nating gulay, mas maganda pa, mas mura siya. 'Di ba? So nakita nyo, basically yan ang difference nila. So pag tinigil mo to mga karne, at least baboy and baka, or bihira ka lang kumain, baka once a week at konti lang, eh uso ngayon all you can eat eh. <laughs> Di ba yun ang gusto nyo? Yan ang problema sa all you can eat, mahirapan yung katawan natin. May warning pa ako. Dami nakapila sa all you can eat, di ba? Kakain ng daming karne, ganyan karami. Alam ko may libre. Baka mahirapan kidneys. Kidneys mahihirapan. Kasi pag sobrang meat, hirap ang kidneys. High protein. Lalo na kung may dating sira ang kidneys, baka tumaas creatinine ninyo. So pag iwas, good for the heart, iwas cancer, pampapayat, bawas diabetes, blood sugar, gaganda, pati mga arthritis, mas masarap. Nang bata ako, 2 years ako ng vegetarian. Ang feeling mo parang, ano, hindi ka nainitan. Hindi ka nainitan. Hindi ka gaano pinapawisan. Pero pag kumain ka ng mga karne, bulalo, utak ng bulalo, talagang ang pawis mo malagkit eh. Diba? Pero pag puro ka lang gulay, parang hindi ka pinapawisan. Less body odor, ang dumi mo lang medyo mas green kasi gulay eh. Green, mas regular ka magdudumi. Oo. Yan, maraming benefits. Pero, syempre, meron din namang con. Kung puro ka gulay na totally walang fish. Kaya sabi ko, pwede kumain ng isda. Kahit manok, pwede rin kumain. Huwag lang yung fast food na fried chicken na masyadong maalat eh. Pero regular na chicken, mga organic natin, yung mga nilagang tinola nating manok, pwede yan. Mga native chicken, kung titingnan nyo. Pag puro plant-based kasi, minsan, mas mahina lang yung protein niya.
Pero may protein sa gulay. Minsan kulang siya sa B12 kung wala kang fish and chicken. Minsan mas mahina yung iron niya, pero meron din siya. Meron din siya. Okay? Kaya paminsan-minsan, may fish, may chicken, pwede. Pero yung baboy baka, pwede nyo i-stop. Sa pork, may mga religion ayaw ng pork, naintindihan natin kasi nga may mga swine flu, may mga parasite, may mga tapeworm, may mga trichinosis, maraming mga bulati at iba pa. Higher cancer risk, proven yan. Sa bacon, processed meat, sausage, at iba pa, ham. Sabihin nyo, ay ba't pa binibenta? May nitrates kasi, may preservative. Kung marami. Actually, naaral ko yung limit eh. Parang baga sa hotdog eh, pag lumampas ka na ng ilang peraso in a week, eh, so sobra na eh. Diba? So, paminsan-minsan okay naman, pero yun nga kasi, eh, galing pa rin sa pork eh. Diba? Tapos syempre sa bituka, yung mga toxins yun sa digestive system nila. Paminsan-minsan kung gusto nyo, eh tayo lechon ang gusto natin, sisig. So kaya marami nagkakasakit, maraming sakit sa puso sa atin. Okay? Junk food din. Ang junk food, hindi lang chicherya, pati fast food. Ano nangyari? Diba? Ang chicherya natin, tingnan nyo yung ingredients. Ang dami. Salt, sugar, preservatives, vetsin, coloring, harina. Diba? Lahat na sinasama. Tsaka ang taas ng salt. Isang potato chips. O isang kahit anong mga gustong-gusto kong, meron ako dati gusto, yung salt and vinegar na crackers. Ang taas ng salt content. Grabe. Weight gain, tataba ka sigurado. Diba? Maalat eh, magmamanas ka, maha-high blood ka, allergy, inflammation, type 2 diabetes, depression, maraming problema. Nakita ko nga minsan sa healthy options, nagbebenta sila ng healthier fast, healthier mga chips. Pero nung nakikita ko, parang mas healthy nga kasi minsan potato and salt. Dalawa lang ang laman niya, eh, potato and salt. Meron doon parang pop or parang popcorn with salt and sugar. Ganun lang. Tatlo lang ingredient. Tapos na. Ay yung sa atin, ang daming ingredient. Ito, syempre, ano, sobrang tamis. Sobrang tamis. Ito okay naman yung tinapay, kaya lang yung hotdog. Eh. Ito okay naman yung gulay, syempre yung meat. Eh. So, sobrang tamis ang problem. Ito sa fried chicken kasi, magugulat kayo. Pag kayo bumili ng manok, niluto nyo, ang salt content nun baka parang 80 to 100 milligrams lang. Mababa.
Required natin mga 2,000 in a day. 2,000 in a day milligrams. Pero pag ginawa mong itong mga nasa fast food natin, ang may kasalanan dito yung butter, yung halo, yung harina. Yung harina niyang napakasarap, doon dumidikit lahat ng herbs and spice and salt. From 100 milligrams sa fried chicken natin, pag ito, 1,000 milligrams na, times 10. Kaya nung kinakain ko nga yung sa fast food, masarap, kaya lang, super alat, nakatago lahat yan. No? Nadoble yung alat. Yun ang problema. So, lalampas tayo sa alat in a day. Kaya maraming high blood, maraming may kidney failure sa Pilipinas. Para luminis, more gulay, more vegetables, daming tubig, iwas alak. Ayan, pakita natin. Yan, tubig talaga. 8 to 10 glasses of water. Sabi mo, Doc, kumain ako ng noodles, kumain ako ng junk food, okay lang, minom naman ako 3 basong tubig. Ah, hindi daw pwede ganun. Sabi ng nephrologist, wala daw daya-daya sa ganun. Okay, uminom ka ng tubig. Pero yung alat na kinain mo, 2,000 milligrams, eh, tatama pa rin sa katawan yun. Nandun pa rin sa katawan. Ito, pinakamagandang gulay. Broccoli, mahal. Cauliflower, mas mura. Ito mga repolyo, lahat yan. Lettuce. Anti-cancer properties. Napakaganda. Cruciferous vegetable. May pag-aaral yan sa Amerika. Blueberries, mahal to. Strawberry na lang tayo. Strawberry, ang daming antioxidant, anti-cancer, low calorie pa. Huwag mo na lagyan. Basta kakainin mo na siya as like that. Garlic, syempre, para sa high blood, para sa cholesterol, anti-inflammatory, antibacterial, lahat na pwede. Bawang. Pero hindi siya ganun kalakas sa high blood and cholesterol. May tulong lang siya. Apple, pinakamaganda. Apple para sa diabetic, ito pwede kayo kumain isa, dalawa. Kita niyo yung ginawa ng Diyos, napakagaling. May sugar siya, fructose, may tamis, pero yung tamis na ginawa ng Diyos, nakatago sa ang daming fiber. Bago mo makain yung konting tamis niya, ubusin mo to lahat. So pagdating ng sugar nito sa katawan, ang tagal ma-absorb eh. Kasi dadaan pa yung fiber. Kaya hindi siya nakakataas ng blood sugar. Pero tayo, kung kumain tayo ng donut o cake, walang fiber, pagkain mo pa lang, taas agad ng sugar mo. Sira ang organs natin. Yun ang problema. Kaya maganda nga yung sugar sa prutas, mapipilitan ka kumain muna. Grapefruit, suha din, no? Hindi siya ganun katamis, oh. Ang daming fiber, parang pulp bits, eh. Isda, omega-3 fatty acids, napakaganda para sa puso. Tuna, sardines, alam niyo naman pwede yan. Mas gusto ko lang smaller fish, ayoko medyo malalaki para less mercury. Luya, di ba? Anti-inflammatory. Green tea, anti-cancer. Napakaganda ako, chamomile tea gusto ko.
Tsaka walang asukal, di ba? Ay, tayo, puro 3-in-1 coffee ang gusto, di ba? Okay ang coffee, depende sa tao, no? Pero wag lang gawing 3-in-1. Wag lang lagyan ng marami. Kung black coffee, walang problema. Pero kung coffee sa mga, yung ang daming pinapatong na chocolate at whipped cream, eh, ibang usapan na yun. Eh, kumain na lang kayo ng ice cream <laughs> kaysa gawing coffee flavor. Pero coffee itself, tingin ko pwede naman siya 1 to 2 cups. Supplement, ingat lang na huwag masosobrahan. Okay, paalam niyo muna sa doktor. Baka healthy kayo kumain. Nagkamali, ang daming vitamins, ang daming supplements, doon pa tinamaan yung liver nyo at kidneys nyo. Kasi lahat yan, may toxic dose din yan eh. Lalo na pag hindi natin alam kung ano yun. So basically, bawas sugar, more water, bawas alak, healthier food, green tea, daily exercise, tulog ng mahaba. Yan. Itong mga juicing pwede rin. Mas maganda prutas, pero sa juice kasi bawas ang fiber eh. Pero okay pa rin siya. Yan, orange juice sa mga bata. Itong mga juice, tomato juice, carrot juice, apple juice, pineapple juice, ano yan, na fresh yan. Hindi siya lata. Kung lata kasi matamis din eh. So, hindi siya okay pag lata. Tsaka hindi siya unli. Okay? Kahit fresh juice siya, wag mo dagdagan ng syrup, walang syrup, hindi siya unli. Sa isang araw, baka 2 baso maximum na. Lalampas ka na eh. Pag lumampas ng 2 baso, lampas ka na sa requirement mo. Okay? Halo-halo ito kung gusto nyo. Kung hirap kayo kumain, cucumber, apple, kale, mahal ang kale, lemon, ginger, celery, carrot. So, pwede halu-haluin from time to time or kung fresh yung anong murang prutas, dalandan, suha, mangga. Tamis ng mangga eh. Bira lang dapat yung mangga. Pakonti-konti lang. Kasi medyo matamis siya. Okay? So, sana pa nakatulong to para maging mas healthy. Try nyo lang. Less baboy, less pork, less beef. More like this. Sa tingin ko, in 1 month, mas maganda pakiramdam ninyo. Salamat po.